Hello, good afternoon po mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delos Santos. Sana po ay nas lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas na anumang mga karamdaman po mga kapatid. Ah, sana po ay tayo po ay laging magsubaybay po tayo sa mga ating mga inahangaan, lalong-lalo na po dito kay Roel at Reychelle. Di ba po mga kapatid? Dahil po yung pagdating ni Roel of Malalag talagang na-miss nila ang isa't isa. Ay, nakaka-miss po talaga. Talaga pong nakaka-excited na yung pagkikita po nila. Kaya lang po, nandyan si Lola. Ay, una pang nayakap po ni Roel of Malalag. Ay, si Lola po na yung pong uh, uh, to, uh, pumunta kila Reychelle na eighty-eight years old na, na tumakas siguro yun sa kanyang mga anak at uh, sa kanyang pamilya na para lang po ay makita si Reychelle at uh, si Roel of Malalag. Alam niyo po, nakaanim na araw yata yun o pito dahil po sa paghihintay lang po kay Roel of Malalag. Kaya na po, alam mo po, ako'y nasa, ang saya-saya ko po, ang excitement po talaga yung pagkikita nila. Oh, ang lagpit ng yakap nila mga kapatid. Talaga po kahit sino po na uh, kagaya ko at matatanda nga, masigit pa sa akin na matatanda na ako fifty-five years old lang. Yun ngang iba seventy-six years old, eighty-eight years old, kinikilig pa. Ba, si ma'am, uh, si Tita Malou po kaya ang hindi pa kiligin. Oh my God, talagang ang saya-saya po, talagang na-miss nila po ang isa't isa talaga. Yan ang tunay po talagang pure love, di ba mga kapatid? Sino ba naman mag-aakala nga naman na si Reychelle at Roel ay talagang magkakaibigan dahil uh, doon lang yun sa nakita natin sa teleserye ni uh, Kalingap Rab, di ba? Nakakatuwa po talaga ang ganitong serye talaga na hindi natin inaasahan na nandyan po, madidevelop po talaga. Pero si Rish, uh, alam ko po si Roel of Malalag talaga, talagang pagkakita pa lang ni Roel of Malalag kay Reychelle, parang nagka-crush na kaagad. Talagang nan, yung mata niya nanlaki at parang hiyang-hiya siya na hindi makapagsalita. Kaya po doon talaga po makikita talaga yung tunay na pagmamahal, lalong-lalo na po ngayon, di ba? Sa mga eksena nilang nang dumating, talagang, ay, talagang niyayakap niya at talaga naman po yung bonding nila talaga tawang-tawa. Kaya lang naman si Lola ay isturbo at si Lola na po ang <laughs> parang sila ang center po dahil yun nga po ay inintay nga ni Lola na dumating si Roel of Malalag para niya gusto niya nakita. Uh, si, siguro nga po ay nakaalis na po si Lola, kaya po ay parang tranquilo na po doon si Roel, uh, si Reychelle dahil po akalain mo po uh, hinanap po uh, si Reychelle kung saan daw nakatira, kaya po ay ah, ah, anim na araw o pitong araw din. Is alos isang linggo rin sa kanilang naka ah, tumuloy. Kaya tingnan niyo po, ah, imagine niyo po mga kapatid. Isang bagay po ang nakakapagpasaya sa mga matatanda. Paano pa po sa mga kabataan na nakikita po ang realidad sa dalawa? Walang halong ah, kaplastikan, kaya kaartihan. Kaya po tayo, ito po yung talagang inaabangan ng lahat. Ah, kahit nga po si Roel of Malalag nandoon sa ah, Malalag, ah, ang isip niya po talaga ay laging si Rochelle. Kahit man ano man ang gawin niya, ay lagi po silang nagtatawagan. Kahit nga po pag nagla-live si Roel at si Rochelle, lagi po silang magkausap. Kaya, oh, talaga naman, sweet talaga nila, no? Ganun talaga po ah, ang talagang tunay na nagmamahalan. Pero pag nagkukunwari, alam nyo naman po yung ah, nagkukunwari po na kunwari mahal natin ang isang tao, pero yun po ay hindi totoo. Kaya po dito sa nakikita natin, kaya natin minahal ang, ang Rochelle dahil totoo po ang ipinakikita nilang dalawa, di ba po? Kaya para ano pong hadlangan natin ang ganitong sitwasyon? Ah, nat- natutuwa nga ako at ah, malapit na, limang buwan na lang din. Ah, ano ngayon, January, February, March, April, four months na lang ay sasapit na po ang pagiging ah, dalaga ni Rochelle. Kaya abangan po natin yan at nakaka-excite to talaga dahil si Trixie nga ay nagdibo na at kahapon nga, di ba, yung celebration. Wow! May reaction tayo dyan kay Trixie. Kaya ah, hintayin po natin at subaybay na lang natin ang sa kanilang ah, future. Kung sila ay, alam niyo ba kasi ngayon, ang mga kabataan, mabuti na nga si Rochelle ay seventeen years old. Ah, ngayon pa lang siya nagka-boyfriend. Di ba? Nakakatuwa po. Parang nakakakilig po. Kahit sinong lalaki ang isang kagaya ni, ah, ni Rochelle na walang boyfriend. Kahit kailan hindi nagkaroon pa siya ng boyfriend. Sino ba po ang magiging proud, di ba? Proud na proud po si Roel of Malalag dahil siya lang po ang naging lalaki sa buhay niya, di ba? Yun po ang nakakahanga dahil syempre, di ba, nakita natin kung papaano si Tatay Rizan, kasi Kalingap Awi, di ba? Ah, ang sarap lang po nilang panuorin bilang isang pamilya at talagang palagayan na lang po talaga ang kalooban nila. Hindi, wala na po sa kanila yung nahihiya sila, nagtawagan na nila ay balai. Ah, talagang nandoon na po talaga yung ah, talagang sila na.
Pangitan na po yung future po ni Reychelle at ni Roel na talagang nandyan na po talaga ang tunay talagang uh, love. At ako po ay nandito lang si Malou de los Santos para alam niyo na yun, talagang ako po ay talagang sabi nga nila ay lagi akong ano, ay talagang nakakabata po talaga ang Reychelle at ang Roel, diba? Eh, sumubaybay lang tayo dyan, talagang babata tayo ng fifteen years old. Kalain mo imagine, fifteen o ten years old na uh, ibabata natin. Malaking bagay po yun sa atin lahat. Diba po mga kapatid? Kaya ako para sa akin mga kapatid, ah, ano pa ang hahanapin natin sa kanila? Diba? Kung ako si, Re- si Roel, babakuran ko na po talaga. <laughs> Ano yun? Ano yun, lote na babakuran mo? Hindi, alagaan niya na talaga. Na siya na talaga dahil madalang na ngayon sa kababaihan ang hindi pa nakaranas ng boyfriend kagaya ni Reychelle. Kaya unawain na lang natin dahil kailangan natin na yung kung ako kay Roel, yung pasensya dahil ang isang kagaya ni Reychelle na wala pa talagang karanasan, kung iyan po ay alagaan natin na hindi natin bigyan na siya ay magsilos, dahil po yan mga ganyan po ay madaling uh, masaktan, uh, para siyang yung madali siyang ano ba, yung ma-hurt ang ating puso, ganyan. Dahil po talaga siya ay wala na naging karanasan. Hindi kagaya yung iba dyan na mga kababaihan na uh, bata pa, fifteen years old pa lang, ang dami ng anak, o kaya uh, thirteen years old, yung mga na, nangyari. O hayaan na natin yung mga nare-rape, yun ay normal po yun, napapagsamantala na nagkakaanak po. Yun ay talaga pong unawain natin dahil iyon po ay disgrasya, tinatawag na disgrasya. Pero po yung umibig na nagkaroon ng anak na batang-bata ay iyon po ay talagang hindi lang po nag-iingat na talagang pong mapusok ang ganong klase pong uh, pagmamahal na uh, madaling nabuntis tapos po ay pagdating ng araw iiwan. Iyon ay nakakalungkot po talaga sa mga babata, no? Talagang doon po yung papasok yung uh, lungkot natin, awa sa isang babaeng uh, iniwan na may responsibilidad. Pero sa tingin ko naman po dito kay Roel of Malalag, hinding hindi niya gagawin ito kay Reychelle dahil si Reychelle po napakabait na bata at responsibilidad po. Siya po ang parang nagtataguyod sa kanyang mga kapatid. Uh, talagang nakita ko talaga yung kung papaano siya magmahal sa kanyang magulang at mga kapatid. Kaya uh, sino pa, ano pa ang ahanapin ni Roel of Malalag sa isang babaeng kagaya ni Reychelle, di ba? Uh, dahil talaga nakita ko talaga yung tulo. Alam mo, yung una po, ako'y tuwang-tuwa dahil Ang unang yinakap ni Roel of Malalag, si Lola. Ah, kaya, oh, Diyos ko po talaga. Ay, bakit sabi ko si Lola ang unang yinakap, hindi si Ruel, si Reychelle. Siguro po talaga dahil nandun nga si Lola ay nahihiya. Tapos nung bandang ano na, na yinakap niya na ng mahigpit si Reychelle at inalikan niya na nga po sa noo at sa pisngi. Diba, level up na talaga yung pagkanilang pagmamahalan. Ay! Talagang nakakakilig po. Ay, tingnan mo si Lola niyo at parang talagang kilig na kilig po talaga mga kapatid, diba? Lahat naman siguro tayo mga kapatid napanood natin yun, diba, sa live yun ni Roel of Malalag. Kaya maraming salamat po sa atin lahat. Suportahan na lang natin ang uh, si Roel of Malalag at si Reychelle Morales. Kata, sana po ay suportahan natin ang mga charity vlog, mga charity ni Roel of Malalag para po siya ay may maitutulong sa ating mga kabayan. At mm, maraming salamat po doon sa mga sponsor na nagtitiwala kay Roel. At sana po tayong mga sponsor po ay lagi ko pong paulit-ulit na kung tutuusin po, dapat tayo direkta na lang po kay Roel of Malalag. Huwag na natin ipaabot kung kani-kanino pa. Dahil minsan po dyan ay nagkakaroon po ng problema at nagkakaroon po ng issue. Kaya iwasan po natin, mas maganda na po na tayo po ay kung magsusuporta sa ating mga kababayan ay idirect na lang natin kay Roel of Malalag. Ganun po sana ang ating gawin para iwas problema po tayo. Di ba po? Kaya maraming salamat uli sa ating Team Organic. Ah, patuloy lang po akong ah, nagpapasalamat sa team ko dahil nandiyan po talaga lagi sila kapag mo'y ah, kami po ay may mga ambagan at talaga pong hindi sila nagpapahuli. Kaya marami pong salamat talaga sa Team Organic. Paalam! We love you so much mga viewers kong nagmamahal sa Malou de los Santos at patuloy nyo lang akong suportaan, lalong-lalo na po si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog at si Roel of Malalag at si Reychelle po. At si, ang hinihingi ko po sa inyo mga kapatid na tangi nating suportahan, ah, si Joey the Great po, please support po Joey the Great at si Kalingap Jose. Ah, dito po ay gusto ko pong hingiin sa inyo ang suporta nyo kay ah, Kalingap Vilma. Suportahan po natin dahil napakagaganda po ng kanyang mga tinutulungan din po. Ah, siya po ay nagsa-charity ngayon na bago lang po siya si Kalingap Vilma na charity vlogger. Kaya po subaybayan natin, panoorin po natin ang video ni Kalingap Vilma. Ah, sana po ay magustuhan natin at yakapin natin mga kapatid dahil sila po ay tu- talagang tunay na tumutulong. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid. We love you. Paalam, bye-bye!